Magandang umaga mga ka-farmers. Ngayong umaga, nandito po kami sa uh, aming taniman ng pakwan. Kasama ko ngayon si yung ating kaibigan na si Danilo uh, Mourinho. Sir, anong totoo mong pangalan?
Danilo Mourinho.
Oh, siya po yung buyer ko ng pakwan na variety namin ay Sweet eighteen. Akala namin hindi na kami makapag uh, kuha ng bunga ng pakwan namin kasi nung mga nakaraang araw ay maraming mga pagsubok na nadaanan namin. Uh, halimbawa lang ng mga sunod-sunod na ulan, bagyo, dalawang bagyo. Pero believe kami sa variety ng East West Seed Company na Sweet eighteen kasi uh, hindi lang na, hindi lang sa nadaanan siya ng mga ulan, pero nakapagpabunga kami ng malalaki bunga. So, tanungin natin ang ating kaibigan na si Danilo kung sa ngayong bang panahon na tagulan, uh, sa tingin mo, Sir Danilo, maipagbinta natin yung ating pakwan sa mga buyer ninyo?
Ang pakwan tin ng Sweet eighteen mabinta tini sa Bacolod to Kabankalan to Oriental nga market.
Dito lang sa atin, sa Negros.
Dito lang sa Negros.
So hindi, ang tanong ko, Sir Danilo, uh, sa tingin mo ba yung lasa ng ating pakwan? Kasi di ba tagulan ngayon, medyo sabi daw nila na kung tagulan hindi masyado masarap ang ating pakwan. So ngayon may may itesting tayo na bunga. Uh, pwede natin tikman kung sa palagay mo pwede sa tikman mo, sir, kung palagay mo maganda ba sa mga, mga buyer, kung okay sa kanila. Yeah.
So nga ton nga Sweet, Sweet eighteen nga watermelon, mangganda kag matamis kag juicy, mabinta di mabinta sa palengke, sa merkado. Sa iyong merkado, ang nakita ng mga customer kag consumer sang prutas matamis kag maganda kag malasa sa atin nga katawan kag mada, maraming benefits itong Sweet eight, Sweet sixteen nga variety ng watermelon.
Sweet, Sweet eighteen.
Ah, Sweet eighteen nga variety nga watermelon.
Ibig mo sabihin, sir, ang binabasihan talaga ng mga buyer ay yung lasa. Lasa talaga ng ating pakwan.
Oh, siyempre yung lasa ng pakwan ang Matam ang tamis ang ano ang lasa sa loob ng sweet eighteen nga watermelon.
Sa tingin mo sir, ito, itong bunga na to, mga halos ilang kilo to?
Itong halos ng isang kilo ni Sir Ruben, isang praso, mga siguro mga six to six point five ang isang piraso nga watermelon six sweet eighteen.
Isang Hmm. So, okay na ba yan ang size ng ating pakwan? Malaki na ba yan para sa...
Oh.
Malak-, ah, ah, malaki na ba yan sir sa tingin mo?
Oh, siyempre malaki yung ano, regular size eh.
Regular size, no?
Kag kag ang aton nga sweet eighteen sa ano sa sabor okay gid kay yung ang ating lupa walang tubig nga luma lumalabay sa atin nga puno ng sweet eighteen.
Oh, kasi mga ka-farmers, ang sekreto ng pakwan, ah, importante yung bunga niya, ah, hindi siya malubog ng tubig. Kung malubog man siya sa tubig, ah, sigurado na, ah, hindi siya maganda o ibig sabihin hindi siya masarap. Pero yung amin, experience namin na nung nagbubunga na siya, medyo tuloy-tuloy ang ura-, ang ulan. Talagang nag-aalala kami kasi parang sa tingin namin hindi na makasurvive kasi halos nalubog na siya ng tubig. Ang maganda lang noon kasi hindi pa siya na nagdadala ng mga bunga. Pero nung panahon na nag-fruit setting ng aming pakwan, medyo gumanda naman ang panahon. At saka hindi siya masyado na, na stress kasi mayroon kaming tinatawag naming plastic mulching. So sa mga kagaya kong mga farmer, kung gusto nyo maganda ang inyong tanim, ani, siguraduhin ninyo na maglagay kayo ng plastic mulching. I-, isa yan sa mga proteksyon ng ating tanim para hindi siya masira sa tuloy-tuloy na ulan at, ah, makasigurado ka na maka, meron ka talaga harvest. So, Sir Danilo, taga saan ka Sir Danilo?
Ako si Mister Danilo Mourinho, taga Valladolid, Negros Occidental.
Ano pa ang maliban sa pakwan, ano pang mga binibinta mo na mga prutas? Gulay, nagbibinta ka rin ng mga gulay?
Oh, gulay bibinta ko ng talong, tsaka kalubay, upo, tsaka balatong.
O sa mga fruit trees, meron ka rin ng mga binibinta, mga fruit trees?
Oh, mayara melon. Melon at saka watermelon at saka
Hindi, ibig sabihin sa fruit trees, yung mga durian, mga lansones, rambutan, nagbibinta ka rin?
oh, durian, rambutan, lansulit. Oh, bibinta ako sa merkado.
Ah, kasi yung mga nagbibinta na, yung mga customer ninyo ay nagbibinta rin ng mga iba't ibang uri ng mga prutas, gaya ng mga lansones. So, i, i ano nila, no? I, isama na lang nila yung mga pakwan sa kanilang mga binibintang mga fruit trees. Tama ba po?
Oh, tama Sir Ruben.
So, ang pakwan natin ngayon ay siguro kunti man lang ito. Mga siguro mga halos mga dalawa o apat lang na, ah, dalawa hanggang tatlong sukob. O, ibig sabihin, isang buyer mo lang siguro ang kukuha nito, sir.
Oh, isang bayar lang.
Hmm. Sa tingin mo, sir, ngayong panahon na kuwan, marami bang nagtatanim ngayon ng pakwan hanggang December?
Marami. Oh, yung sa December maraming tatanim ano ng pakwan na ano sa ano eh. Daw may ano today may El Nino kita dre sa bilog nga ano eh nga Negros at saka Region seven.
Okay, so ang ibig mo sabihin, sir, uh, basta may panahon ng El Nino, yung iba nag-alala kasi El Nino hindi daw maganda magtanim. Pero uh, advantage ba sa mga nagpapakwan ang sinasabing El Nino?
Oh, advantage advantage.
O, basta mayroon lang silang makukunan ng tubig, no?
Oh.
Kasi alam ninyo mga ka-farmers, sa panahon ng El Nino ay halos yung mga upland area hindi na makapagtanim ng maganda kasi wala silang uh, source ng tubig. Pero sa mga area naman na kahit walang source ng irigasyon pero meron silang mga deep well, uh, may pagkukunan sila ng tubig, uh, sigurado na makapagtanim sila ng maganda sa kanilang mga uh, taniman. At saka kasi sa amin naman, uh, mas uh, advantage dito magtanim ng pakwan tong, kung El Nino kasi uh, ang area po namin ay irrigated area. Sa Valladolid at Bago area ay masabi natin na ito yung mga area na may irigasyon. So, hindi kami na problema ng magtanim ng mga gulay, pakwan, melon, uh, palay. Pero Uh, hindi lang gulay, hindi lang melon ang tinatanim namin, hindi lang pakwan. Uh, siyempre, nagtatanim rin kami ng uh, palay. So, lahat na mga kaibigan namin, mga ka-farmers, uh, muli pa kilala ko sa inyo si Danilo. Siya yung pwede natin itawagan o i-contact kung halimbawa meron kayong mga taniman na uh, dito lang sa atin sa Valladolid o al- along Alon Bago o Murcia. No? Kung meron kayong mga taniman dyan, pwede natin i pwede ka rin na, namin sir ma tawagan in case na meron silang mga harvest kagaya ng melon o ano pang iba't ibang uri ng uh, prutas o at saka gulay. Pwede mo sir ma-share sa ating mga ka-farmers yung cellphone number mo kung meron ka.
Pwede, pwede. zero nine four eight, three one five four, zero eight six. Muna ang number ng ano ng cellphone.
O, pakiulit sir para maano ng ating mga uh, tulad natin ng mga farmer na nagtatanim. In case na kung gusto ninyo mga uh, ka-farmers na magtanim o magbenta ng inyong mga produkto, uh, pwede natin i-contact si Danilo. Danilo Mourinho nga uh, taga dito lang sa atin sa Valladolid. Ano ulit ang number mo sir?
zero nine four eight, three one five four, zero eight six.
O, yun mga ka-farmers, pwede ninyo siya i-tawagan o i-text sa kanyang mga number para matulungan po kayo na may pagbibentahan kayo ng inyong mga produkto kagaya ng mga melon.
Muna ang number.
So muli, kami po ay nagpapasalamat sa inyo lahat ng mga na ka-farmers dyan at mga kahit hindi mga farmer na nakapanood sa aming mga video, patuloy lang po kayo na suportahan ang aming uh, simpleng video na nakapagbigay ng kunting aral at uh, magandang kabuhayan sa ating mamamayang mga Pilipino. Maraming salamat po.